At pusas. Sasara ito. Ito, tulungan na natin kapwa natin.
Grade 6! Para lang mawala yung stress mo, ganun ka kalibo, ganun ka kaayos na naman!
Sa bawat unibersidad o kolehiyo, malaking ginagampan ang papel ng isang dean. Pinamumunuan nito ang bawat college department.
Malaki ang kapangyarihan ng dean. Hindi napapakialaman ng presidente yan.
Subalit, papano kung ang dean mismo ang umabuso ng kanyang kapangyarihan na nagdulot ng kapahamakan sa kanyang mga estudyante?
Mananagot din yung eskwelahan doon sa ginagawa ng dean.
Ang St. Jude College School of Hotel and Restaurant Management nalalagay ngayon sa sentro ng kontrobersiya dahil ang dean nito hulog sa bitag matapos isagawa ang entrapment operation sa Sogo Hotel sa Quirino Avenue, Manila. Ang kaso, blackmail at pagpapost sa internet ng mga hubot-hubad na larawan ng kanyang estudyante. Halos 2 taon niyang lihim na naging karelasyon ang matauhan ng kanyang estudyanteng biktima at ipinalam na tigilan na ang kanilang bawal na relasyon. Gumanti ang dean sa pamamagitan ng pagpapost ng mga larawan ng hubot-hubad ng biktima nakuha sa kanyang cellphone. Ito yung krimeng paglabag sa bagong batas ng Republic Act 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Nagumpisa ang lahat sa isang alok na kung tawagin ay kwarto o kwatro. Kailan mo tinanggap tong alok ni Dean?
Po, September 2009.
Sino nag-alok sa'yo? Si Dean mismo?
Yes. Tanong niya po sa akin, pwede ka ba magpagkatiwalaan ng sikreto? Alam mo yun, give and take. Ano, twice a month. Pag stress lang ako.
Iko-comfort mo siya habang siyang stress. Labag man sa kanyang kalooban, tinanggap ni Kathy ang alok ni Dean Rible.
Gipit na po talaga ako eh.
Ang ibig sabihin gipit?
Wala po akong grades na makukuha sa mga major subject ko kasi hinarang niya na po.
Ayon kay Kathy, ipinakilala umano siyang pamangkin ni Dean Rible sa kanyang mga propesor sa College of HRM. Kaya naman kinikwestiyon pa siya ng kanyang mga propesor tuwing papasok siya sa klase.
Kasi po ay pinalabas niya po na pamangkin niya ako. Pag nakikita niya pong pumapasok po ako sa mga subject na noted na po, nagugulat po yung mga prof ko na nandito ka.
Naging usap-usapan si Kathy sa buong College of HRM. Siya raw ang nakikinabang sa impluwensya ni Dean Rible.
Narinig ko po mismo sa ibang section.
Ano sinabi nila sa tour ninyo?
Ginagamit ko daw po yung impluwensya ni Dean, pero hindi naman nila alam na ako yung nagagamit.
Sobrang linis po ng tingin nila sa dean namin eh. Pero hindi nila alam kung gaano kademonyo yung hayop na yun. Kung gaano mapagsamantala.
Sige, sige.
Sobra na po eh, kasi ayaw niya na po akong mawala sa kanya eh. Gusto niya sa kanya lang ako.
Ano gusto mong mangyari?
Gusto ko maranasan niya kung paano mawala ng dignidad at reputasyon na gaya ng ginawa niya sa akin.
Upang patunayan ni Kathy ang kanyang sumbong sa BITAG, tinawagan nito si Dean Alexander Rible at pinarinig sa BITAG ang kanilang usapan.
Hello?
Hello?
Ano pa ba kailangan kong gawin? Hirap na hirap na ako sa ginagawa mo.
Huwag ka na magtanong pa, oo lang. Tapos, kapag nagawa ka na, tapos, okay.
Anong oo? Anong gusto mo?
Sa lahat ng gusto ko,
Tulad ng ano?
susunod ka, ulit na lang tayo.
Ipinakita rin ni Kathy sa BITAG ang mga text messages ni Dean Rible. Iisang nilalaman ng mga mensahe ni Dean ang pasunurin sa kanyang kagustuhan ng kanyang biktima. Lunes, at 31 ng Enero, kasama ang biktimang si Kathy, nakipag-ugnayan ng BITAG sa tanggapan ni Buhay Party List Representative Irwin Tieng.
Yung sa batas natin is the mere threat na ilalabas mo yung video na alam naman natin na meron, di ba? Ano na yun eh, punishable na yun ng batas na ginawa natin.
Ayon kay Representative Tieng, pasok ang kaso ng ito ni Kathy sa Republic Act 9995 of Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009.
Okay, nandyan pa rin.
Opo, sir.
Hindi niya pa rin inaalis hanggang hindi sila magkita.
Hindi po niya hanggang Opo, sir. Ang last na text sa kanya, dahil magpapakita na siya, sabi po niya, huwag kang mag-alala, aalagaan naman kita habang buhay.
Alright. So, doon yung malinaw na element ng blackmail, either sumunod ka o hindi. Nakakasa yung kanyang threat eh, na if you continue defying me, what is going to happen, I will put you to shame and I will demolish you and I will destroy you.
Masusing pinag-aralan ng BITAG ang gagawing operasyon laban sa inarereklamong dean.
I would even go further na hanggang umabot sila sa entrance ng motel.
Ganun nga sir.
Or hanggang doon sa, once pag pumasok na, swiftly grab the guy and then diretso na sa station because it's consummated, documented na natin eh. Wala na maraming planning to. It's a plain and simple pick-up. Kasi una-una, nandyan pa yung ano, kanyang, what do you call this, video sa Facebook, which is basically the evidence. Nakita ni Congressman Cheng to, hindi ba? Yan. Is this clear? Ganun lang.
Okay, sige.
Dito, agad pinagplanuhan ng grupo ng Regional Special Task Force Group at BITAG ang gagawing entrapment operation.
Ang team A, ako na rito. Saka yung apat. Tapos yung team B, isang sasakyan natin nandito. Then yung team nila Nado, saka ikaw team. Kayo yung bubuntot dito kung sakaling dito pupunta. Kayo ang mga as partners. Kayo rin ang kung mag-check-in sila. Same time kayo rin mag-check-in na rin kayo. Kayo ang bubuntot doon sa target. Pag nag-extract doon, diretso doon, ako nang hahabol. Kung sakaling hindi siya natuloy, dumiretso siya doon, sinundan nyo, dumiretso. Ang bubuntot itong B. Kung ang plan A natin ay natupad, o na yun ang mangyayari, next step is kayo yung nasa loob. Kayo mag-check-in. Pag na-check-in na yung target natin, susundan nyo na. Then, alamin na kung saan sila bandang kwarto. Kung mayroon kang option na ikaw yung mag-call the shot, kasi ikaw yung nakakaalam kung anong nangyayari sa loob. Kung mayroon kang may text man lang sa amin o miss call, yun ang cue namin.
Sign.
Pero kung wala talagang means na pagdating doon is tatabi ang cellphone mo, wala kang means, 3 minutes, papasok na kami.
Sign.
Oo. Rescue na yun.
Ito naman, pwede naman tumayo. Kasi arestuhin naman talaga natin siya, di ba? Tumayo ko na, buksan mo na yung pinto. Diyan na kami sa pinto kagad nun. Pagkatok namin, buksan mo pinto, may kukuha siya yung babae. Tumayo ka na, kahit pumiglas ka na, buksan mo na. Kukuhain na namin.
Matapos pagplanuhan, agad naghanda ng tatlong grupo ang mga operatiba ng Regional Task Force Group at BITAG.
Malapit-lapit na kami ngayon sa target site, Harrison and EDSA. Sinusundan lang namin itong sasakyan nasa unahan namin, sasakyan ng leader ng team na to. Ang objective ng team na to ay sundan yung victim na kung saan ibababa sa may Harrison EDSA. And then may tatlong team na bubuntot sa kanya. Dalawang nakamotorsiklo and then isang sasakyan na may mga operatiba rin, Team B. And Team C, another sasakyan na bubuntot sa aming subject na tututukan. Ina-assume namin ang isang motel na kung saan magtatagpo sila, mag-check-in. At ang gusto mangyari ng dean dito, na kapag nakapag-check-in sila at nagamit niya yung victim, that's the only time na tatanggalin niya na yung mga pictures na nasa internet at ipinakalat sa Facebook sa mga kaibigan, kaanak ng victim. Na kung saan talagang sinet up, pinag-aralan, pinagplanuhan ng maigi. We'll see kung paano mangyayari ngayon to. Wala pa tayong kasiguruhan kung anong magiging kahinatnan. At isa to sa mga ginagawa ng BITAG, documenting everything until the end. Whether we succeed or we fail, that's the way it is.
Kita ko na po sa camera, kasama niya na.
Kasama na ng dean?
Opo, kasama niya na, sir. Sumakay po ng taxi, sir.
Alright, so may nakabuntot. I assume na pagsakay ng taxi nakabuntot. Sa hagip mo ba?
Opo, hagip na hagip ko, sir.
Dinala ni Dean Rible ang biktimang si Kathy, kung saan kasalukuyang nakapwesto na sa labas ng motel ng aming grupo.
Pumasok na po ng sir.
Nakita na natin.
Opo, sir.
Yung taxi kanina.
Papasok pa lang po yung ano eh, mga undercover na ano, sir eh.
Sir. Ayan, yan, naka-green and black.
Opo, tsaka po yung ano po, yung partner, nandun na po sa may lobby.
Sige, dahan-dahan. Pupwesto lang kami ha. Unti-unti, dahan-dahan.
From 205, rescue to, rescue.
Hulog sa bitag si Dean Rible.
Pusas! Sasaan ito? Ito, tulungan na natin kapwa natin.
Magdamit ka muna. Dress up, Dean. Go dress up. We've been monitoring you for a couple of days now. We've been monitoring your text messages. Everything along the way. Consummated lahat yung ginawa mo.
Dean, kayo po ay hinuhuli namin sa paglabag sa batas. Kayo po ay may karapatang manahimik. Kayo po ay may karapatang kumuha ng abogado na inyo pong sarili pili. Naintindihan niyo po ba?
Okay. Doon lang po kayo sa amin.
Malaking pagkakamali ng suspect na si Dean. Eh, inakala niya na hindi magsusumbong yung kanyang estudyante. Laking pagkakamali niya na na-underestimate niya yung kanyang victim dito na as weak, walang capabilities na lumapit. Totally, akala niya kontrolado. So, anong nangyari? Na the consequence, eto ng resulta. Nakasakay si Dean sa sasakyan ng mga pulis mismo patungo sa Camp Bagong Diwa at doon ipaprocess, doon malalaman natin lahat ang saloobin, ang nasa ulo nito kung magsasalita ang suspect.
Sa NCRPO RSTG Headquarters Camp Bagong Diwa, hindi napigilan ng bitag at mga pulis ang galit na galit na biktima.
Tama na, tama na.
Dean?
Alam ko hindi kayo masamang tao, pero itong nagawa ninyo din. What do you think of this?
Kinagulat ng BITAG ng mismong si Dean ang umamin na ikalawang kaso niya na ito. Dati na raw siyang na-entrap dahil sa pangungotong sa kanyang mga estudyante sa dating unibersidad na kanyang pinasukan.
Sirang-sira na ako lang. Dati na po akong naging 3 years. Hindi po.
Naawa ako sa'yo. I believe me.
Dito, hiniling ni Dean Rible na makausap ang kanyang estudyanteng biktimang si Kathy.
Sige, sige, sige. Lika, lika, lika.
Mabuti po yung may-ari. Hindi po ako buong naging masama.
Okay. What do you think?
Nasaktan lang.
Bakit siya?
Nasaktan lang po ako eh.
Nasaktan ayoko sa laman, yun yun. Ikaw nasaktan, eh ako, ano ginawa mo?
Nasaktan lang ako. Hindi nga
Ha? Sinira mo dignidad, pagkatao ko.
humihingi nga ako. Humihingi nga ako ng patawad.
Ay, hindi na, humingi ka ng patawad, may ibabalik pa ba ng patawad mo yung ano wala sa akin? Ha?
Sir, close door po.
Hindi na! Yung mga papababoy mo.
Hindi. Close, close na.
Buhay ko dignidad ko.
Parang
Kung meron man natira sa akin, etong tapang na lang!
nasaktan lang ako. Pinagsisisihan ko na sila hindi dapat umabot sa ganito.
Alam mo din, siya lang naman eh.
Magsisi ka huli na.
It's her call.
Parang awa mo na, Sheena. Hindi ako naging totally masama sa'yo. Alam mo yan.
Binaboy mo ako. Binaboy mo ako na mo yun. Kahit may menstruation ako, gagamitin mo ako.
Kaya ka.
Ha?
Sheena.
Grade 6! Para lang mawala yung stress mo, ganun ka kalibog, ganun ka kayos na laman!
Kung hindi niya na kaya, Dean, I have given you the opportunity mag-usap kayong dalawa.
Ayoko.
But apparently, hindi siya madala sa pakiusap eh. Wala na mangyayari dito eh. I'll just let her go out, okay? Sige na, sige na, sige na. You can go, you can go. Dean, binigay ko sa iyo kung ano yung gusto mo.
Sir, meron po akong mga sulat na hawak.
Kasi, okay, sige, sige. Now, whatever evidences you have, pieces of evidence or anything linking na meron kayong relationship, that's between you and her. All right? You can use that in the court of law. Bakit kinakailangan gamitin mo ang Facebook to put her body there and sending it doon sa mga kaibigan and other friends, relatives niya abroad, showing it in the whole school, knowing all about this? Why? I cannot comprehend. What is it? Is this something na nag-away kayo? Sabihin na natin may relasyon kayo.
Saktan lang.
Nasaktan ka. Wala na siyang itinatago eh. Sa ibang mga babae, magpapakamatay na yun eh. Paano pa siya ngayon? Is this what you really wanted?
No.
Di ba?
Masamang tao.
Okay, I understand. Anong ibig sabihin na hindi masamang tao?
Define to me what is hindi ako masamang tao.
Hindi po ako perfect na tao, pero hindi po ako.
Well, lahat tayo may imperfection din. I am not perfect. Alam sa eskwelahan to ng mga professor mo. Alam nila kung anong nangyayari. Inarbor mo to eh. Inarbor mo na hindi na siya pumasok. Pinagkakausap mo. Sila guilty. Conspired to what you ask. Naipasa to na wag nang pumasok dahil ito ng alaga mo. Ito yung sinasabing kwarto o kwatro. Kwarto ka, gagamitin kita, o kwatro ka, babagsak ka. Hindi ka mag-isa rito sa krimen na to. You use your position as a dean, yung moral authority mo over your subordinate, your subject, and use that power to abuse and use that person. Now, how can you tell me hindi masama yan?
Sir, masama.
You tell me. Now ngayon, naintindihan mo na ba? Pero apparently, hindi ka remorseful eh. You keep thinking, biktima ka rito. No, you're not a victim.
Yes, sir. Yes, sir. Could not, sir. I
Dumating rin si Representative Erwin Tieng upang asistihan ang estudyanteng biktimang si Kathy. Ayon kay Representative Tieng, sa kauna-unang pagkakataon masusubukan ng batas Republic Act 9995 na siyang kasong isasampa laban kay Dean Rible.
Pumunta siya rito dahil kinonsulta namin siya. Siguro mas maintindihan mo dahil siyang may gawa ng batas. Katulong din kami roon. Siguro whatever it is, yun na, kumuha ka lang ng attorney din. Ang nakakaawa, yung mga anak mo at misis mo sa bahay nag-aantay sa'yo. And I know you're not going home tonight. It's gonna be a long night.
Nagpaunlak ng on-cam interview ang pamunuan ng St. Jude College sa Dimasalang, Maynila. Aminado ang kanilang eskwelahan na wala silang alam sa ginawa ng kanilang College of HRM Dean na si Alexander Rible. Dismayado ang kanilang pamunuan sa kinasangkutang kaso ni Dean Rible.
I just like to tell you, I contacted also the owners of St. Jude. We were all together out of town. And the entire management is aghast, mortified.
Okay. Okay.
We are thankful that you contacted us. We do not stand for this type of incidents. Today, I've already tasked our HR department to start the ball rolling, which is initially, of course, a preventive suspension against the particular dean in order that faculty and the students will be able to voice out without any interference.
Okay.
While at the same time, we will also have to respect his rights as an individual and as an employee.
Rights. Okay.
But rest assured that we will make sure that we will find out, and whatever are the necessary sanctions that we shall do, we shall do as soon as possible.